Mo yan. Ibaba mo yung ipis. Ay, nako. Ay. Huy. Ibaba mo yung ipis. Ay, nako. Gidulog mo na yung ipis. Doon ka na nga sa baba. Doon ka na sa baba. Doon ka na sa baba. Ayaw mong itapon yung ipis. Ibaba mo yung ipis. Ibaba mo. Ayaw magtingin-tingin sa akin. Baba mo yan. Ay. Ibaba mo. Ikaw akong pababain. Baba mo yan. Dali. Ay, nako. Di mautusan. Ikaw babain ko? Baba doon. Baba doon. Baba. Baba mo yan. Baba mo. Wani kamayon pa. Wala na yan. Ay, sus. Baba mo na. Ibaba mo na. Ay, sus. Ang arte. Kunwari. Ibaba mo doon mo sa lapag dalhin. Sa lapag mo, tapon mo sa labas. Dali. <laughs> Sa labas. <laughs> Doon, doon, dali. Doon mo nga sa baba. Ay, nako. Ay, sus. Ay, sus. Sa lapag. Naku, napatay na. Doon mo sa baba.
Bago na kwarto mo. Ay, maayos na.
Oo. Wala nang tulo.
Kwarto nito, maayos.
Oh. Baba mo na. Ibaba niya din niya mga ano-ano.
Yung ano.
Ipis. Dali! Baba mo!
Hindi yan pagkain, hindi yan laruan.
<laughs> Ah, ayaw naman. Pagkakunin ko, ayaw naman. O dali, baba mo na. Makagat kami. Ayaw naman. Ibaba mo kasi. Ibaba mo. Ibaba mo yan. Dali na mo musiga-siga ni mata mo. Dali. Doon patulak. Doon sa baba. Dali mo na sa baba. Dili lagi na. Napatay na gani na. Wala. Sana tamling-tamling na ka. Kunin mo na eh. Sabi na ibaba. Naunsa naman ka? O, ibaba na. Oh, di lagi na mga gat. Ay nako, wala. Oh. Sige. Kagatin yun ka na gyud. Oh, oh, ala sige, sige. Kainin niya patutoy mo. Ala patutoy ah. Oh, ipis kunin yung patutoy niya Polo. Kunin mo na.
Ako na nga lang. Ah! Ah! <laughs>